Bubuo ang Department of Migrant Workers ng isang fact-finding investigation team para imbestigahan ang mga kaso ng illegal recruitment sa mga Pilipino sa Milan, Italy. Ayon kay D M W Undersecretary Bernard Olalia, nangalap na sila ngayon ng mga testimonya kaugnay dito. May isa umanong ahensya sa Milan na hindi lisensyado pero nanghihikayat sa mga O F W doon na pagtrabahuhin din sa bansa ang kanilang mga kamag-anak. Naningil ang peking recruiter ng three thousand euros kapalit ng working permit. Sa ngayon ay nabigyan na ng tulong pinansyal ang mga biktima ng illegal recruitment. Magbibigay din ng legal assistance ang D M W para formal na makapagsampa ng kaso ang mga nalokong Pinoy.
Na kasama po natin sa prevention ng illegal recruitment. Tayo rin po ay makikipag-usap sa D F A kasi meron po tayong embahada at konsulada dyan po sa nabanggit na lugar. Makikipagtulungan po tayo upang makalap natin ng husto yung ebidensya na ating itutulak nang sa ganon magkaroon po ng airtight case laban po sa mga illegal recruiters.